Naiyan nakuwai di ba ni sa katuskway na pang alin? Constraction yon ko Forty four, to na <laughs> Sarap pala ngayon sa paate! Sinapan ako dun, ha? Construction na kasi, pwede rin pang basketball to te. Magkano to te? 550? 550, 500. 200 lang dala ko dito te. Sayang! So yung dalang, te. Sige, last ko, te. Ayun. Kala ko nawalaan, eh. Salamat, te, ah.